Aktres na si Kim Chiu masayang binahagi sa social media ang promise ring na binigay sa kanya ng aktor na si Paulo Avelino. Marami-raming ang lumabas na balita tungkol sa dalawa na si Kim at Paulo, isa na dito ang pagbigay ng aktor ng promise ring kay Kim Chiu nitong nakaraan na araw lang. Inulan ito ng mga papuri mula sa netizens at kanilang mga supporters. Kanina nga lang ay may lumabas na isang posted status ng aktres, ito nga ay tungkol sa promise ring na bigay ng aktor. Ani niya sa kanyang status, "Napakagandang pagmasdan ng singsing na ito," dagdag pa niya, nakakaantig daw umanong tingnan ang singsing dahil sa kintab nito. Kinatuwaan na naman ito ng mga netizen dahil sa pagiging masaya ng aktres sa kanyang natanggap na regalo.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.